Nagpaalala ang Department of Health sa publiko sa mga tamang batayan hinggil sa pagbabakuna laban sa pertussis. Pinayuhan din ang publiko na maiging makipag-ugnayan sa health centers hinggil dito. May detalye si Rod Lagusad.
Kasabay ng pagbabakuna laban sa pertussis, binigyang diin ng Department of Health na may mga pagkakataon na kinakailangan tingnan ng guidelines pagdating sa clinical setting na meron. Ibig sabihin, may mga sitwasyon na kinakailangan ng adjustment.
May mga bata na maaaring ang resistensya nila ay uh, kailanganin sila mag-adjust ng dosing, o kaya may mga bata na maaaring may kasabay na ibang bakuna, hindi lang uh, yung pentavalent yung sabay, mag-iiba ng konti yung kanilang dosing guidelines. For the best source of information, tignan natin yung mga published na guidelines available sa ating mga health center.
Pagdating naman sa mga buntis, ay may mga bakunang nakalaan para sa kanila. Ito ang Tetanus Diphtheria and Pertussis Vaccine o T D A P.
Kaya siya maganda para sa mga buntis kasi yung kanyang proteksyon laban sa pertussis ay nalilipat mula sa nanay na buntis papunta sa sanggol na hindi pa na ipapanganak.
Paliwanag niya, mahalaga ito dahil ang pinakabatang pwedeng bakunahan ng pentavalent ay six weeks old. Ito'y dagdag proteksyon para sa bagong panganak na bata kung saan protektado na ito laban sa sakit. Kung kailan pwede itong iturok sa isang buntis, nakadepende ito sa guidelines ng obstetrician gynecologist. Kaya anya, importante na kumonsulta muna sa pinakamalapit na health center para sa partikular na sitwasyon na meron ng isang pasyente. Samantala, binigyan din ni Domingo na may cut-off na edad ang bakuna tulad ng pentavalent kasunod ng mga hindi nakapagbakuna sa tamang edad. Paliwanag niya, bawat age group ay may partikular na bakuna para dito. Kaya dapat anya muna makipag-ugnayan sa health center. As of March sixteen, ang bilang ng mga kaso ng pertussis sa bansa ay nasa five hundred sixty-eight na. dalawampu't walo dito ay naitala mula March ten hanggang March sixteen. Kinakailangan anya na nasa ninety hanggang ninety-five percent ang coverage ng pagbabakuna laban sa pertussis. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.